Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Handa na raw ang gobyerno sa napipintong pagpasok ng panahon ng La Nina o tag-ulan sa bansa simula sa susunod na buwan. Ayon sa Pangulo, pinawi rin ang mga duda sa kakulangan umano ng calamity funds dahil sa naging hagupit ng El Nino ngayong taon. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Kasado na ang mga paghahanda ng gobyerno sa napipintong pagpasok ng panahon ng La Nina sa bansa sa mga susunod na buwan. Ito ang tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagbisita nito kahapon sa Tacloban City para sa pamamahagi ng titulo ng lupa sa Eastern Visayas. Ayon sa Chief Executive, maliban sa mga nakagisnang paghahanda, pinagtutuunan nito ngayon ng pansin ang long-term solution tulad na lang ng construction ng flood control projects.
Naka-ready naman kami. But of course, on the long term, ang talagang solusyon dyan is yung flood control. Aayusin natin yung flood control, gagawin natin irrigation, mag-iipon tayo ng tubig para pagka naabutan na naman tayo ng tagtuyot, kagaya ngayon, ay meron tayong pagkukuha ng tubig.
Naniniwala rin ito na walang kailangan gawin na espesyal dahil kagaya ng El Nino, ang La Nina rin ay isang natural phenomenon na bahagi na talaga ng ating buhay. Gayunman, tiniyak ng Pangulo na may sapat na pondo ang gobyerno para maghatid ng tulong pinansyal sa mga maaapektuhan nito. Sa tala ng Department of Budget and Management noong April 24, nasa halos 5 bilyong piso pa lamang mula sa higit 20 billion pesos ang nagagamit mula sa Calamity Fund na inilaan ng gobyerno para sa epekto ng El Nino sa bansa ngayon 2024. Batay naman sa ulat ng PAGASA nitong Mayo, nasa 60% ang tsansa na magsisimula na ang La Nina sa susunod na buwan at kaakibat nito ang pagdami ng mga bagyong papasok sa loob ng bansa. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, isinusulong naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang partnership sa iba't ibang sektor sa Indo-Pacific Business Forum na kasalukuyang ginaganap dito sa Pilipinas. Sa kanyang opening speech, ibinida ng Pangulo ang outstanding economic performance ng Pilipinas na pinaniniwalaang tuloy-tuloy na lalago sa pagpasok ng foreign investors. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Let Narciso.
Ginaganap ngayon sa Pilipinas ang 2024 Indo-Pacific Business Forum kung saan katuwang ng bansa bilang host ang Estados Unidos. Tinayang aabot sa 500 Chief Executive Officers, project developers, mga opisyal ng gobyerno at financing sources mula sa Indo-Pacific region ang nagtitipon sa event na ito. Nakasentro ang paksa ng mga talakayan sa forum ngayong taon sa clean energy, digital transformation, supply chain resiliency, transportation infrastructure at mga bagong teknolohiya. Sa kanyang talumpati sa opening ng IPBF sa Shangri-La The Fort sa BGC Taguig, muling isinulong ng Pangulo ang partnership sa iba't ibang sektor para sa layuning mas mapalakas ang ekonomiya at mabigyan ng maraming oportunidad ang mga Pilipino. Ibinida ng Pangulo ang magagandang nangyayari sa ekonomiya ng Pilipinas, kabilang ang 5.5% GDP growth na aniyay nalampasan na ang mga nangungunang ekonomiya sa Asia. Kaya naman para magtuloy-tuloy ito, muling inimbitahan ni PBBM ang mga investor na mamuhunan sa Pilipinas kasabay ang pagtiyak na gagawing madali ang pagnenegosyo sa bansa.
I am confident to be able to say that the Philippines stands at a pivotal moment in its economic journey. We remain at the forefront of ensuring collaboration, innovation, and a shared vision for a prosperous Indo-Pacific region. Together we can unlock unprecedented opportunities for growth and for development. So we invite you to join us in this exciting journey, and together let us make it happen in the Philippines.
Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pumasa naman sa screening ng Commission on Elections o COMELEC ang unang 20 units ng automated counting machines ng South Korean firm na Miru Systems. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Pasado na sa screening ng Commission on Election ang first 20 units ng automated counting machines ng South Korean firm na Miru Systems. Ayon sa Poll Buddy, dumaan ito sa kinakailangang Hardware Acceptance Test o HAT sa kanilang warehouse sa Santa Rosa, Laguna. Sa pagsasagawa ng test, ang bawat ACM ay idaraan sa iba't ibang diagnostics para matiyak na gumagana ang lahat ng bahagi nito batay sa specifications ng COMELEC tulad ng sensor, touchscreen, scanner, printer at iba pa. Samantala, tatlo sa tested na ACM units ay isinalang naman sa isang end-to-end demonstration sa harap ng mga miyembro ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Matatandaang ang Miru ang nanalo ng 18 bilyong pisong kontrata para sa Full Automation System with Transparency Audit Count o Fast Track na gagamitin ng COMELEC sa 2025 midterm national and local elections. Sa ilalim ng nabanggit na kasunduan, gagamitin ng COMELEC ang nasa 110,000 na ACM mula sa kumpanya ng Miru. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera, Sama-sama tayo, Pilipino.
Muling naghandog ang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ng mga Patient Transport Vehicle o PTVs. Layo nito na mailapit ang mga pinabuting serbisyo publiko para sa mga mamamayan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Muling namahagi ang Philippine Charity Sweepstakes Office ng mga Patient Transport Vehicle of PTVs. 16 na ang benepisyaryo nito, kung saan 14 ay local government units, isang provincial hospital at ang isa'y 1st Scout Ranger Regiment, Philippine Army Camp Tecson, San Miguel, Bulacan. Simula Enero ngayong taon, nakapamigay na ang PCSO ng 83 kabuuang PTV units, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na ilapit sa mamamayan ang mas pinabuting serbisyong publiko. Target ng ahensyang makapamahagi ng 379 PTV units ngayong taon upang mapahusay ang mga serbisyong pangkalusugan sa bansa. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
Maaari nang kumonek sa internet ng libre ang mga Dumagat community sa Bulacan. Ito ay matapos na magbigay ang DICT ng access sa Wi-Fi sa mga residente sa isang sityo sa Bulacan. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report ni Angelica Cosme.
The better news sa mga residente ng Dumagat Community sa Norzagaray, Bulacan dahil maaari na kayong kumonek sa internet nang hindi na kailangang umalis sa lugar. Ito ay makaraang magbigay ang Department of Information and Communication Technology ng libreng internet connectivity sa mga residente ng Sitio Manalo, Barangay San Lorenzo. Ayon kay DICT Provincial Chief Mario Antonio Ayaay, ang libreng internet access na ipinagkaloob sa mga ito ay bahagi ng programa ng pamahalaan na libreng Wi-Fi sa lahat na naglalayong bigyan ng pagkakataon ng mga katutubo na pasukin ang digital world. Pero maliban pa riyan, isa rin anya itong hakbang para magbukas ng mas malawak na oportunidad pagdating sa kanilang edukasyon, healthcare at economic growth. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme, Sama-sama tayo, Pilipino.
Ginawaran naman ng Outstanding Filipino Physician si Quezon Governor Helen Tan sa ginanap na 33rd Jose P. Rizal Memorial Award, Philippine Medical Association. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Ginawaran ng parangal bilang Outstanding Filipino Physician si Quezon Governor Helen Tan sa 33rd Jose P. Rizal Memorial Award, Philippine Medical Association.
Ang pagkilala kay Tan ay ginanap sa SMX Convention Center sa Clark, Pampanga, kung saan nagsilbing Board of Judges sina Dr. Kenneth Ronquillo bilang chairman, Dr. Eleanor Almoro at Dr. Israel Francis Pargas bilang mga miyembro. Kabilang sa tumanggap ng award para sa Government Service category ay ang mga doktor na nagtataglay ng kakayahan na magserbisyo at magbigay ng commitment sa komunidad at bansa. Inihalintulad si Governor Tan sa legacy ni Dr. Jose Rizal na hindi lang magaling na doktor kundi kilala rin sa magkakaibang larangan at nagbigay ng mahabang panahon ng natatanging serbisyo, innovation at malasakit. Dahil sa pagsisikap ni Governor Tan, nagkaroon ng progreso at innovation ang healthcare sa lalawigan, nagsilbing pioneer at model ng universal healthcare. Naging mahusay din siya sa collaboration at pag-mobilize ng resources para masiguro na prioridad niya ang pag-aalaga sa mga pasyente at partikular siyang nakatutok sa pagsisilbi sa mga nangangailangan. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Napabilang ang 9 na lungsod sa Pilipinas sa listahan ng 1,000 largest urban economies sa buong mundo. Batay sa tala ng Oxford Economics Global Cities Index, nakuha ng Manila ang 256 place. Ika-436 naman na pwesto ang Cebu, ika-487 naman ang Cagayan de Oro, habang nasungkit ng Davao City ang ika-500 place. Nasa listahan din ang iba pang syudad sa bansa tulad ng Angeles City, Bacolod City, Dagupan City, Zamboanga City at Gensan o General Santos City. Ibinatay ng Oxford Economics Global Cities Index ang ranking sa 5 kategory: ang ekonomiya, human capital, kalidad ng buhay, kapaligiran at maging sa pamamahala. Nanguna naman sa 2024 Global Cities Index ang New York, sinundan ng London, San Jose, Tokyo at Paris sa France. Sa mundo naman ng sports, good news dahil hindi lang sa mga volleyball fans kundi maging sa mga pro player aspirant. Bubuksan kasi ng Premier Volleyball League ang kauna-unahan nitong rookie draft sa Hulyo. Ang mga detalye sa mundo ng sports, ihahatid ni Mili Borja.
Isang makasaysayang pangyayari ang inaabangan sa Premier Volleyball League dahil bubuksan ng nasabing liga ang kauna-unahan nitong rookie draft sa July 6. Magkakaroon ng mga manlalarong hindi pa sumasabak sa PVL ng tsansang mapili ng 12 PVL teams. Ang proseso ng draft ay gagawin sa pamamagitan ng isang lottery at reverse ranking para malaman ang pagkakasunod-sunod ng seleksyon. Ibig sabihin, ang bottom 4 teams mula sa All-Filipino Conference ay may tsansang pumili ng top seed sa unang round. Ang last seeded team sa nagdaang conference na Strong Group ay may 40% Tsansa na masecure ang unang pick sa lottery. Isa sa layunin ng nasabing draft ay maiwasan ang bidding wars sa pagitan ng mga squad at para na rin sa patas na acquisition process ng mga manlalaro. Para sa mga interesadong magpa-draft, dapat ay nasa edad 21 years old na ang manlalaro pagdating ng December 31, 2024. At para sa mga nagtatanong, hindi kinakailangan ng collegiate playing experience, maging academic qualifications. Para sa foreign Filipino applicants, kailangang magpasa ng Philippine passport bago ang deadline of submission na May 31. Narito sa inyong screen ang ilan pang mahalagang petsa para sa PVL Rookie Draft. Lahat ng applicants ay kinakailangang fill upan ng online form na makikita sa pvl.ph/draft. At lahat ng additional requirements at documents ay ipapadala sa draft@pvl.ph. At yun ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
At the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Michelle Dee itinalaga bilang bagong ambassador ng Philippine Red Cross. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Panibagong titulo na naman ang hawak ni Miss Universe Philippines 2023 Michelle Marquez Dee. Ang actress beauty queen itinalaga bilang bagong ambassador ng Philippine Red Cross. Labis naman ang pasalamat ni MMD sa tiwalang ipinagkaloob sa kanya ng naturang humanitarian organization at isa niyang karangalan na maging bahagi nito. Siyempre, present sa naturang signing ceremony ang chairman at chief executive officer ng Red Cross si Richard Gordon. Magunita na noong nakaraang taon, itinalaga rin si Michelle bilang tourism ambassador ng DOT. Goodwill Ambassador din ito ng Autism Philippines na kanyang itinuturing bilang lifelong advocacy. At last May 13, eksaktong isang taon mula nang masungkit ni Michelle ang korona, inalala ni MMD ang kanyang Miss U Journey. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes din, i-comment niyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.